Paano na ako ng pambuhos kay Don. Tapos dito, susukatin natin to para mabili ng mga pipe na tubo. 1 and 3/4 siguro ang lalagay natin dito. 1 and 3/4 na tubo lalagay natin. Pinaka-design niya. Dito. Good morning mga boss. Yan, nasa San Agustin na po tayo. Meron na rin po tayong ginagawang bakod dito. Ay, mga tropa natin. Nilagay muna natin dito sina Ronald at saka si Don. Ayan, oh. Don, good morning. Tapos na po yung Santa Lucia project natin. Kaya yung mga tropa dito muna natin in-assign habang naghihintay pa tayo ng go signal dun sa project natin sa Arabia at saka sa San Gabriel. Kaya ito munang bakod ni Boss Mark ang ginagawa natin. Yan, oh. Kape po tayo mga boss. Good morning. Good morning ulit. Yan, San Agustin. Santol naman po tayo. Balik dito. Tapos sa Santa Lucia project, mamaya po maglilinis na lang po tayo doon. Kasama natin si Don na kami dalawang maglilinis doon. Para pwede natin i-turn over sa kanila yung fence project natin doon kay Ma'am Mary Manasala na nasa New York, USA. Shoutout po sa mga Manasala family. Mga boss, meron palang alaga si Boss Mark dito. Mga lovebirds. Ayan, oh. Dami. Yung mga bantay ni Boss Mark dito sa kanyang farm. Ayan, oh. Dito pala si Boss Mark. Boss Mark. Good morning po, Boss Mark. Ayan. Siya yung ano natin dito. Nagpapagawa ng bakod. No, Don. Si Boss Mark. Mukhang may lakad ka, boss, ah. <laughs> Ano, asintada at saka plastering. Yan si Ronald. Morning, Ronald.
Morning mga boss.
Sila muna dalawa ni Don dito. Tapos sina Master nandun sa Bebe Matwa project kasama yung mga pintor natin doon. Tsaka dito, maglalagay tayo ng mga pipe, tubo, yung pinaka-design niya sa taas. Tapos hanggang dyan na lang yung CHB. Tatlong tubo ang lalagay natin ha. Tapos dito hindi na muna tataas to sabi ni Boss Mark. Dito nagpatong din tayo. Patong din tayo ng dalawa. Pinapaporma ko na to para mabuusan na. Tapos tsaka yung isa may poste rin dito. Ayan. Morning, madam.
Hello, good morning.
Kulang yung forma natin, ha, Ronald? Kulang. Kaya gawa muna tayo ng panibagong forma. May mga luma doon, kaya repair na lang natin. Ito, paano na ako ng pambuos kay Don. Tapos dito, susukatin natin to para mabili ng mga pipe na tubo. 1 and 3/4 siguro ang anong lalagay natin dito. 1 and 3/4 na tubo lalagay natin. Pinaka-design niya. Dito. Kaya dito, kung bali tatlo. Tatlong tubo yung design natin. Yun ang gusto ni Boss Mark, tubo na lang na GI pipe. Kaya sukatin na natin kung mga ilang tubo dito ang bibili natin.
Mga boss, nasukat na natin to. Bali, anim na GI pop pipe, tubo na 1 and 3/4. Tapos yung pinaka-design niya dito na uno. Yan. Pwede na tayong bumili niyan sa hardware. Tsaka shoutout pala kay Ma'am Yoli Guevara sa binigay niyang t-shirt. Ito, oh. Los Angeles Lakers na galing ano, Lakers. Shoutout po, Ma'am Yoli Guevara. Maraming salamat po sa t-shirt na binigay niyo. Tsaka dito sa cap naman kay Boss Bugoy. Shoutout po sa inyo. Okay, iwan muna natin mga tropa dito. Tapos, bigyan muna tayo ng mga pipe para meron tayong reserbang mga materyales. Okay? Ay, nakabuhos na tong isang poste. Tapos dito, pinapoporma ko na rin to para mabuhusan na. Para next day, plastering naman. Yung mga pipe na binili natin mga boss, dideliver na lang daw dito. Tapos ma-plastering, pwede na install yung mga pipe, yung pinaka grills niya dito. Dalawang ano, dalawang panel. Dito. Ayan, tapos tara, doon muna tayo sa Santa Lucia Project para maglinis mga boss. Huling araw na po natin doon. Maglilinis na lang po tayo. Tapos, pwede natin turn over kay Ma'am Mary Manansala yung ating fence project sa Santa Lucia, Masantol. Tara, let's go! Santa Lucia project na po tayo. Ang huling araw natin dito, paglilinis dito sa fence project natin.
Ayan, ito pong tiles ang lilinisin natin. Yung mga gamit natin, halos wala na po. Yun na lang mga pinturang pinag-retouch natin. Ayan. Tapos yung buhangin natin na sobra, lalagay din natin dito. Kita malagay eh. Ay, tabi muna yung ano. Dali may pa ito. Ay, buhangin, pinakot ni Madam dito. Para daw pagtambak dito. Sobra natin yan. Binibigay na lang natin sa kanya. Pati yung ano, graba. Hindi natin lalagay. Tapos dito, yung sa kwarto, yung grills na lang po yung hindi pa nakalagay, tsaka yung sliding window. Yung grills. Tapos yung dito, nakasara na yan. Yung mga butas dito, tsaka to, sarado na. Yun din doon. Ay, ano nga boss, finish na pati yung pintura. Baseboard, yung aircon nakalagay na. Pati yung ceiling, na-repaint din po yan. Yun na lang ano, yung sliding window tsaka yung grills. Tapos yung mga torx niyan, binago natin yan. Pinalitan natin ng bago. Tsaka yung screw. Ay, gumanda na yung kwarto. Yung aircon, naka-install na. Mga sliding window, pati yung grills. Ayan. Mga gamit na lang ni ano dito. Ni Ma'am Bien. Ang kulang. Ayan ah.
Buhangin. Yan. Binigay natin kay Madam. Tsaka itong ano, graba. Lagyan natin. Tapos napagmerienda si Madam ng ano, ng milk tea. Ayan. Merienda natin. Milk tea. Pagkatapos maano yan, mabanda rito. Pwede na tayong maglinis dito. Linisin natin yan bago tayo umuwi. Tsaka bago natin turnover.
Alright mga boss. Ayan, tapos na po ang ating project dito sa Santa Lucia, Masantol. Sa Manansala family, maraming maraming salamat po. Lalong lalo na kay Ching Meli Manansala na nasa New York, USA. Ayan, sa pinagtiwala niyang project sa atin, sa ating mga tropa. Maraming maraming salamat po. Ayan po, natapos na natin ang fence project natin dito. Pati yung isang kwarto doon. Saka shoutout pala kay Emerson Manansala at saka kay Jeff Bustos, Jason Bustos. Yan, shoutout po sa inyo. Mabuhay po kayo, mga boss. Alright, ganito lang po yung ating vlog dito sa Santa Lucia, Masantol. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat.